Isang magandang araw po sa ating lahat, mga idol. Ayan, for today's video, ayan, magbabarnis po tayo ng mga pintuan. So again, welcome po sa aking YouTube channel, Kapintura TV. Ayan, hindi pa po subscribe sa aking channel, paki-subscribe na po. Ayan, huwag kalilimutan pindutin yung bell icon para updated sa mga video na aming ina-upload. Siyempre, huwag niyo pong kalilimutan na i-like, mag-comment na rin po at kung pwede po paki-share na rin. Ayan, maraming maraming salamat po mga nagsusupport. Bali, mga apat pong pinto yung gagawin natin. Isang may salamin, at tatlo ang pintuan. So, kailangan po natin lagyan ng ano sa likod yung pinaka, ayan, para hindi po nakalagay sa mismong pader yung pintuan. Dapat po ano, lagyan natin siya ng kahoy, pinakatukod niya para pwede po natin isandal. Lalagyan ko ng pako sa taas. Tapos, i-atras mo yung pintuan, yan, bago mo isandal. Yan, para pag nagbarnis ka po dyan, hindi mo na siya, paikot-ikot ka na lang dyan sa pintuan na yan. So, stay tuned po mga kapintura. Ayan, meron pa tayong ilalagyan ng ano na tukod. So ayan, dito pa lang sa ibaba dapat lalagyan na natin siya ng martilyo kahit para mag-isa lang tayong gagawa at hindi na tayo mahirapan pang magpako. O yan yung mga kahoy na yan, mga narang puti. Sinasabi nilang narang puti kaya marami silang mga haspe. Puti. Solid wood. Solid wood na nara yan mga kapintura. So guys, ito palang site natin na nasa new site na po tayo ngayon. Nasa Bataan po tayo ngayon. Dito sa may Orion. Ayan, malapit po sa Mount Samat. Ito po yung ating job site.
Ayan. Ito na po yung barnis. Ang haba po yan, para po lang po yan yung Gmelina na paper tree, kulay puti rin. Bale ano yan, yung size niya 210 by 90. Yan. Yung size niya talagang ano siya, pang main door. Yan guys, lalagyan na natin lahat ng kahoy yung apat na ito. So kailangan lang natin paglayo-layuin ng konti para pag nag-spray po tayo, yan, nakakaikot po tayo sa mga gilid-gilid ng pintuan. So, ganyan lang po yung technique pag nagbabarnis. Lagyan nyo lang po ng kahoy sa taas para sumandal sila mag-isa. Tapos, ang pinaka-the best, ayan, lalagyan po natin sila ng patong sa pinakailalim niya. Para pagka nag-spray po tayo, hindi sila nakarekta sa atin. Kung maraming alikabok, hindi na po sila maalikabukan. At least may ano na po sila, may sapatos. Yan, tawag dyan, sapatos. Nakapatong sila sa kahoy. Yan, lahat ng apat na yan, lalagyan natin ng patong sa ibaba. Yan, Gmelina din yan. Itong yan, Gmelina, kaya tingnan nyo, kahoy niya kulay puti. Mahirap barnisin po yung Gmelina kasi wala siyang acid. Hindi kagaya ng mga nara. Maruming barnisan po yung mga Gmelina. So, at this time guys, gawin na natin yung Brush po natin sila ng surface sealer na malabnaw. Ang purpose po niyan, para pagkahit dyan, hindi pa po kasi naliha yung mga pintuan na yan. So, purpose dyan, dapat after po natin sa liha para yung natitirang mga surface niya at gagaspang, yun po yung lilihain natin ng maigi. Later video, makikita niyo po yung ating ginagawa. So, kailangan pong mabilis, compressor po yung ating gagamitin. Kaso, pinagawa po muna nung may-ari natin ng compressor dahil hindi na po siya nakakatuloy ng hangin. So, pinagawa muna natin, tayo ng isang compressor nila sa bahay, sa trabaho. Kaya siya pumunta sa brush. Malabnaw lang po ang gagawin niyo mga idol para pang ano lang po, panggaspang na po ito isang kahoy. Ginaganyan po natin para tsaka hindi na po siya masyado sa ng mga wood stain na kung ano mang gagamitin natin. Medyo magiging light light na natin sila. Maganda sa isang nara na masyadong dark. Kailangan makikita pa rin yung kahoy natin. Ito para yung mga aso sa sealer na malabnaw. Pag natuyo na po yan at magaspang na, yan, doon po natin siya lilihain ng 100 na liha, 100 yung talim, number na 100. Guys. Mas mabilis po sana kung pwede yung compressor, kaso hindi na po kinakaya, hindi na napoponduhan ng hangin sa loob. So, magtiyaga muna tayo, gaspang muna natin para maliha na po natin.
Ayan, nakikita niyo po yung ano, nakikita niyo po yung kadena ng motor. <laughs> Nasa ilalim po yung adhesive. Salamat po sa lahat ng mga nagsusupport. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan po, sa hindi pa po nakasubscribe, eh, baka naman po paki-subscribe. Huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-comment. Lalong-lalo na po yung bell icon, updated sa mga video namin araw-araw. Shout out, shout out sa lahat. Idol Jesse Hapus, shout out. Daddy Fam, yan, Family 123, shout out.
Ay, hapus.
Baby Ashi, mega mega love shout out.
Pero pupunta kita, kailangan ka?
Jomar,
Kita dyan.
mega mega love shout out din sa iyo, idol. At saka si Lion Mix Vlog.
Pwede rin kay soft drinks. Wa? Soft drinks. Sino?
Mega mega love shout out. Maxi Maxi Channel, thank you sa support. Kalasag TV, thank you. Kyle NK DIY, thank you. Shout out din sa'yo. DIY PH, ayan. Rolando Casino, mega mega love shout out. At saka kay Intercept Floor, mega mega love shout out po sa inyo lahat, mga idol.
Christine Luisaga, yan, mega, mega love shout out. Sino pa ba? Wala nang Ali, ayan. <clears throat> Shout out. Ma'am Margie TV, mega mega love shout out. Meron pa naman. Ma'am James TV, Live TV, yan, mega mega love shout out. Yung ating legit na super chatter. Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am James Live TV. PH2KL, yan, mega love shout out, idol. Tsaka kay sino ba? Sa dami po ng kaibigan natin, nakakalimutan natin. Genevieve Estanco. Ayan, dami na. Mahirap pala po ng mga pangalan. Ma'am Mildred Lifestyle, ayan, shout out po. Ayan, lalagyan po natin ng mga tape, yung mga doorbell ng doorbell. Mga ano, mga doorknob, ayan. Pinong-pino po. Sariling gawa yan. Ginagamit ko po yung smoke. Bago ko po yan, nagagamit po ng metal para hindi na nakukuha sa iba. Apoy. Ayan, mga sunog ng ballpen, lapis. Ang ilalagay lang po natin lalagyan ng hiwa ay ito, ito. Tapos meron po tayo lagyan ng kisame para tayo makapagpagawa. Puro po yan.
So again guys, maraming maraming salamat po. Ito po yung ating video for today. Thank you all. Magandang araw po sa inyo lahat. Araw po ng Huwebes ngayon. Ayan, happy Wednesday, happy Thursday, and happy weekend.